Literal na cloud 9 feeling pag nasa Sea of Clouds ka. At sa aking pag-iikot sa buong Pilipinas, napakaraming Sea of Clouds na rin ang aking nakita. But this one really hits different. Nakakalulang taas na 7,900 feet above sea level, with temperatures dropping from 8 degrees Celsius to as low as -1 degree, especially on cold and rainy season. And with difficult roads and curves that you will encounter on your way up, isama mo na dyan ang pag-ahon mo sa second highest point ng Philippine Highway System. At habang ine-enjoy mo ang 360-degree view ng kabundukan ng Atok Benguet, masasabi mo talaga na merong feeling ng nostalgia at pride tuwing maiaahon mo ang iyong motor at ang iyong sarili sa lugar na ito. Sama-sama tayong manginig sa lamig at mamangha sa ganda ng bundok na kung tawagin ay Mt. Olis. Nag-start nga ang aming journey papuntang norte ng 12:30 ng madaling araw. Maaga ang aming gayak dahil nga ang tungo namin for today is yung Atok Benguet. Mahabang biyahe ito. At kaya namin inagahan para hindi namin kailangan magmadali. Ika nga chill ride lang. Ang ruta nga na ating tinahak dito sa biyaheng ito is Quezon City to Valenzuela, patagos naman sa mga bayan ng Bulacan. After nun, tinagos namin ang bayan naman ng Pampanga hanggang sa matawid namin ang mga bayan ng Tarlac. Tamang takbuhan pa hanggang sa marating na nga namin ang Pangasinan. Dito namin ginawa ang una naming stopover para magpahinga saglit bago umakyat sa Kennon Road. Konting pahinga nga lang at higop ng kape. After nun, tuloy na naman ang biyahe. After makapag-recharge ng konti, diretso na paakyat ng Benguet. Dito nga kami dumaan sa Kennon Road hanggang madaanan namin itong napakagandang Vera Falls. Yes guys, roadside mo lang makikita yung Vera Falls at pwedeng pwede mong hintuan. Anyway guys, tuloy-tuloy pa ang naging biyahe namin at talaga namang masasabi kong hindi nakakasawang daanan itong Kennon Road dahil sa napakagandang mga bulubunduking iyong dadaanan left and right. Maaantig ka din dun sa scenery kasi nga ibang-iba din talaga ang dating. Paakyat pa lang ng Baguio. Ilang saglit pa nga after ng mga ilang banking narating na nga namin itong iconic landmark paakyat ng Baguio, ang Lion's Head sa Kennon Road. Di na nga kami masyadong nagtagal pa dito sa Lion's Head since lagi rin naman kami nagpipicture dito every time mapadaan kami. So konting shots lang as souvenir for this ride okay na yon. After nun dire-diretso na nga ang aming naging biyahe. Paakyat na kami this time ng La Trinidad Benguet. Pero bago dun nag-stop over pa kami sa isang lugar.
Ito nga ang tinatawag nilang Bell Church. Dito rin located bago ang arko ng La Trinidad Benguet. Malamang ay isa ka na rin sa mga nakapunta dito sa Bell Church. Ako rin naman hindi ito ang aking first time. Ganun pa man sinadya na rin namin to dahil ilan sa mga kasama ko first time makakarating dito. Sinamantala ko na rin para kahit paano makapag-recharge pa ng konti bago ang pinakamatinding bakbakan paakyat ng Atok Benguet. Anyway guys, minimal lang naman ng entrance fee dito at parking fee. Ang parking fee is 20 pesos lang and 15 pesos lang naman ang entrance. Yun nga lang guys, syempre konting paggalang at respeto sa kanilang bahay-sambahan. Dahil isa itong templo, meaning hindi ka pwedeng mag-ingay dito o kung anumang mga bagay na makakasira ng kapaligiran. Pagpasok mo nga ng La Trinidad Benguet, mapapansin mo na kaagad itong mga bahay sa itaas ng bundok. Dito na rin ang magiging senyales ng mga mas mahihirap pang pag-ahon at pag-akyat papuntang Atok Benguet. Sa Atok nga makikita ang ilan sa mga nagtataasang bundok sa probinsya ng Benguet. Around 320 kilometers ang distance nito from Quezon City Commonwealth. And it would probably take you 7.5 to 9 hours of ride. Depende na lamang syempre sa pacing mo. Going up to Atok Benguet can also be extra challenging. From its uphill to curvy roads to a possible zero visibility due to heavy fog kapag rainy season. But all of these contributes to a very memorable riding experience. Ika nga sa kasabihan, difficult roads will lead you to beautiful places. Hanggang sa marating na nga namin itong isang iconic landmark sa Halsema Highway, itong half tunnel na kung tawagin. Half tunnel kasi nga kalahati lang siya ng tunnel. Once madaanan mo nga to, ay ibig sabihin malapit ka na dun sa second highest point. A few kilometers away from half tunnel, ito na nga, nakarating na kami sa second stopover namin, ang second highest point ng highway system ng Pilipinas.
Napakasarap ngang magkape dito sa second highest point. Tabi-tabi rin yung mga souvenir shop na nandito. At talaga naman naging mandatory stopover na ang lugar na ito, lalo na kung ikaw ay paakyat pa sa Sagada. Sa taas niyang 7,400 above sea level, talaga namang mararamdaman mo yung lamig sa umaga at sa gabi. Perfect nga na dito muna kami nag-stopover bago kami dumiretso dun sa transient na aming tutulugan for today. Di nga kalayuan dun sa second highest point, matatagpuan naman yung transient na aming tutuluyan, ang Isaac Transient. Dito lang din yan sa Atok Benguet. Napakaganda nga and very affordable dito sa Isaac Transient. Imagine, nagbayad lang kami dito ng 1,500. Good for 4 packs na yon. Super safe nga and secured kasi maliban sa merong caretaker, meron din silang sariling bantay dito. And probably the best thing about this transient, dito nga sa bandang ibaba, makikita mo na yung kitchen nila. Free use na rin dito yung refrigerator nila and other utensils, tsaka mga kitchenwares. Free use na din syempre ng dining table and meron din sila ditong living area kung gusto mo namang medyo mag-relax-relax. Kung sawa ka na sa kanilang living room, pwede mo namang pagmasdan ang mga kabundukan. Punta ka lang sa kanilang likuran, doon mo makikita ang kanilang sariling garden. Nagbebenta nga rin pala sila rito ng mga halaman, mga succubus at kung ano-ano pang plants na pwede mong iuwi pababa. Pinili ko nga ang Isaac Transient for a couple of reasons. Unang-una ay nasa gitna lang to ng mga lugar na gusto namin puntahan dito sa Atok Benguet. Sobrang lapit lang niya sa Northern Blossoms, sobrang lapit lang din niya sa second highest point and mismo dun sa Mt. Olis na aming pupuntahan. Napakalapit nga din ito sa kanilang wet market and dun sa supermarket. So kung kailangan mo mag-grocery, walking distance lang, sobrang easy. Namalengke na nga kami after namin maglibot-libot dito sa transient. Kasi nga plano namin kumain muna dito since lunchtime kami dumating. And then ang plano namin for today, well, sa hapon namin balak bisitahin ang Mt. Olis kasi sabi nga ng caretaker dito pinakamagandang puntahan ito. If not sunrise, then sunset.
Few moments later.
After nga kumain ng konting pahinga, dumiretso na kami paakyat ng Mt. Olis. Siyempre guys, uphill yung aasahan mong daanan papunta doon. Pero hindi ka naman maboboring kasi left and right puro kabundukan and nature yung iyong makikita. Sa sobrang ganda nga ng view guys, dito pa lang marami na kaming shots na nakuha. Wala pa kami sa Mt. Olis nito. Mostly naman ang dadaanan paakyat guys, sementado na naman nga. Ngunit meron lang mga ilang daanan dito na parang hindi pa tapos pero manageable naman.
Kung ang tanong nyo naman eh kung makakadaan yung mga sasakyan ninyo, eh makakadaan naman talaga. Although meron lang mga segments dito na medyo masikip na ang kalsada. So, konting ingat na lang. Lalo na pag maulan, feeling ko medyo slippery ito pagka wet season. Sundan mo lang yung Google Maps mo or Waze at siguradong hindi ka naman maliligaw. Pero dito nga sa parteng to ng paakyat ng Mt. Olis, eh, doble ingat ka dito dahil mas masikip na yung papunta at paakyat doon. May tendency or may possibility na may makasalubong ka ng kotse gaya nito. Pag ganito ang mangyayari, syempre at nakamotor ka lang, eh, mag-give way ka na lang. Habang palapit nga ng palapit sa Mt. Olis, mas lalo pang gumaganda yung view na yung makikita. Dito ay tanaw na yung Sea of Clouds na aming balak puntahan. And dito, medyo nagka-problema pa kami ng konti dahil may nasalubong na naman kaming isa pang truck. Pero this time kami naman yung pinagbigyan nito ni Manong driver. Ilang sandali pa nga lang eh, nakarating na kami dito sa Mt. Olis and diretso na kagad kami sa pagbabayad ng aming mga entrance fee. Ang entrance fees nga pala dito guys is 100 pesos for day tour and 350 pesos naman kung ikaw ay mag-overnight camping. Mula sa entrance guys, eh, a few minutes walk lang naman ang kailangan mong gawin. Hindi rin ganun ka-challenging ang trek para makarating sa summit. Dito pa nga lang sa Bukana, kita mo na yung Sea of Clouds at talaga namang napakaganda. Parang nahahati nga sa tatlong level itong Mt. Olis. Sa unang level, eh, dun ka yung admission kung saan ka magbabayad ng entrance fees mo. Kasama na rin din doon yung parking. Sa second level, eh, yun yung parang welcoming nila na area pag-akyat mo sa Mt. Olis. Marami ka ring makukunang litrato doon. And dito naman sa third level, eto na yung mismong summit. At pag-akyat nga sa summit, eto na yung tumambad sa amin.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo. Sa kung ano lamang ang kaya ko, pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. O pwede bang umiwas Hinahanap ang sarili, ngunit di na kakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Oh, oh. Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang, at dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang aking kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan ang payapang kalangitan. Oo, pagod ka na, pero di ka nag-isa, kaya lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Oh, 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 oh. Kada langhap sa hangin, pansin ko na lagi na lang usok. Walang malinis, lahat puro polusyon. Parang ako raw na konsumisyon. Oh, dahan-dahan natin simulan muli ang paghakbang. Oh, oh, oh. At dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang aking kagandahan. Dahan-dahang iangat
At dito na nga nagtatapos ang aking Mt. Olis Adventure. Magsama-sama tayong muli para sa part 2 ng aking Benguet Expedition kung saan dadalawin natin ang Northern Blossom dito sa Atok Benguet at bibisitahin din natin ang mga bagong atraksyon sa La Trinidad Benguet naman. At kung nagustuhan mo naman ang video na ito, can I get a like, comment, and share mo na din para sa mga friends mong gusto ring mag-travel sa Mt. Olis this Holy Week. Subscribe ka na rin and follow sa aking Facebook and YouTube channel para naman lagi kang updated sa mga upcoming ride adventures natin. So pana guys, I'll see you on the road.
Oh, oh, oh.